Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang balitang jackpot nga daw po ang Golden State Warriors kay Dario Saric. At ang balitang magbabalik na nga daw po sa Barangay Ginebra ang kanilang superstar. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang jackpot nga daw po ang Golden State Warriors kay Dario Saric. Kahit man nga kakaunting games pa lang na paglalaroan ng Golden State Warriors ngayong season, ay nakikita nga kaagad ng kanilang team kung sino-sino ang nagkaroon ng napakalaking ambag sa kanilang koponan. At ayon nga sa inamin mismo ni Coach Steve Kerr, isa na nga daw po dito ay ang kanilang bagong center na si Dario Saric na nag-average ng 10.8 points, 6.4 rebounds, and 2.2 assists sa 37.3% sa 3-point line. Yes, sobrang jackpot nga daw talaga ang kanilang team sa kanya since sa kabila nga ng pinirmang veteran contract lamang nito ngayong season, ay sobrang laki na nga ng impact nito sa kanilang mga pagkapanalo. Dahil nga sa kanya, sa mga ginawa nitong screen at mas nakakagalaw ng maayos ang kanilang teammate sa loob ng court. Ang kaso lang, dahil nga sa magandang ipinapakita nito, ay imposible na rin naman nga nila na mapanatili nila ito sa darating na off-season since inaasahan na nga na mabibigyan siya ng mas malalaking kontrata sa ibang mga kupunan. Ibig sabihin, hindi nga agad sigurado ang Warriors kung mapapanatili nila si Dario Saric sa kanilang lineup since hirap nga naman nga sila na magbigay ng malaking kontrata. Gayong kapag ginawa nga nila yan ay susobra na nga po ang kanilang team sa inilaang cap space sa kanilang NBA. Sa ibang balita naman nga, sa balitang magbabalik na nga daw sa Barangay Ginebra ang kanilang superstar. Sa kabila nga ng pagkangat ng record ng Barangay Ginebra sa 3 wins at 1 loss sa standing ng PBA Commissioner's Cup, ay meron rin naman ngang hindi magandang nangyari sa kanilang player na si Scottie Thompson matapos itong magtamo ng injury sa kanyang tuhod. Ayon nga sa naging pahayag nito sa harap ng media, hindi rin naman nga daw po seryoso ang kanyang natamong injury. Sadyang kakailanganin lamang nga niya ng sumailalim sa MRI, gayong sumasakit pa nga ito ng sobra. Sa katunayan, hindi pa nga daw niya ito naitutupi ngayon, gayong namamaga pa nga ang kanyang tuhod, na siyang posibleng maging dahilan para hindi siya makapaglaro sa kanilang mga susunod na laban. Yes, malaki nga ang posibilidad na hindi makapaglaro si Scottie Thompson sa kanilang mga susunod na laro. Pero wag naman ngang mag-alala gayong may lumabas ngang balita ngayong araw na meron ngang babalik sa kanilang lineup sa katauhan ni LA Tenorio. Yes, matapos nga ang ilang buwang pagkawala at pakikipaglaban niya sa kanyang sakit, ay sa wakas ay makakabalik at makakapaglaro na rin naman nga ito sa lineup ng Barangay Ginebra.